Magandang araw mga ka-farm! Farming Deluxxe Cagayan Province here. Welcome po sa ating munting channel. Samahan niyo pong muli ako sa ating video. Ito na po ang update sa ating papisa kahapon, ang ating seventh batch. Tara mga ka-farm, silipin natin. At sakaling may dagdag na napisa. Yun, ang daming napisa. Ito na yung mga pabo natin mga ka-farm. Apat po sila. Tingnan naman po natin tong isang tray. Okay din mga ka-farm. Pero may mga itlog pa na hindi napisa. Pero nagka-crack naman na. May mga kapipisa lang din na halos basa pa. Ang gaganda nilang tignan mga ka-farm. Sana lang mabuhay kayong lahat. Highlight naman natin ang ating mga bagong papisang pabo. Ayan, may kasama na ang ating nag-iisang pabo sa brooding pen.
O siya, isang araw pa kayo dyan mga sisiw, sakaling mapisa pa ang mga kasama nyo. Hanggang dito na lang din ang ating video mga ka-farm. Maraming salamat sa pagsama nyo. Like, share, and follow. Maraming salamat po. Bye!